Papasa kita sa MAPEH, ha?
Salamat.
O sige na, mamili ka na doon. Ako na, oo. Ko talaga na yung pasaway. Saan ba?
Sir Max?
Sir Marco, hello!
Hmm?
Baby! Baby, ito na yung ano, pinamili ko ito. Ay.
Ay, alika na.
Oo, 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 sir.
Kanino yan?
Sa papa po ni Sir Max.
Papa ka ba niya?
Hmm, ano dyan?
Honey, honey. Ito nga pala yung mga gusto kong bilhin.
Sir, pati naman guard, sir. Guard natin sa school yan.
Nagpabili lang.
Ito yun, baby. Ito yung sinasabi ko sa'yo. Wait, ano mo ako? Minsan lang ako mag-request sa'yo, parang...
Napakapasaway mo talaga. Baka may makakita sa atin dito.
Wala, ayan ang ba? Wala.
Alam mo ba, nandito palagi yung mga ano, yung mga co-teacher ko.
Ano ka ba, baby? Wala yan. Wala makakita sa atin dito. Tsaka minsan lang ako mag-request sa'yo.
Huwag ka maingay. Sige na nga, papasa kita sa MAPEH, ha? O sige na, mamili ka na doon.
Salamat, baby, ha.
Ako na, oo.
Ha? Sige, sige. Salamat, baby.
Ayos. Salamat ka, mahal kita. Kahit sakit ka sa ulo, mga estudyante, na mahal ng teacher. Ano ba yung pinapabili niya pa sa akin? Nakalimutan ko. Dito yun eh. Yung estudyante ko talaga na yung pasaway. Saan ba?
Sir Max?
Sir Marco, hello! <laughs> Kamusta?
Ay naku, nandito ka na naman sa motor parts ha.
Hindi, kasi nagpapahanap yung tatay ko ng ano, ng mga motor parts. Alam mo naman yung tatay ko, masyadong makakalimutan sa mga parts. Kaya sabi niya, nak, ito, bilhin mo ako dyan sa Weds Motor Parts.
Si tatay mo ba talaga?
Oo.
Baka may ano ka na naman na ano.
Hindi, nagpapahanap siya sa akin yung mga, ano ba yun, yung sa, sa mga ano, sa mga motor.
Oh.
Oo. Ikaw, anong ginagawa mo dito, sir?
Hindi, naghahanap-hanap lang ako ng ano, ng mga parts din ng motor. Eh, kompleto kasi dito sa W M Motor Parts.
Ah, okay. Kaya nga eh.
Eh, kaya dito ako pumunta.
Mm-mm. Yun na.
Ang ganda dito, kompleto dito.
Kompleto, may mga gulong sila. Ayun, marami sila. Kaya nga nakakatuwa dito eh.
Oo, ang dami.
Ano, kumain ka na ba? Gusto mo mag-coffee tayo sa labas? Coffee tayo.
At ngayon?
Baby! Baby, ito na yung ano, pinamili ko ito. Ay.
Ay, alika nga dito. Halika dito.
Bakit, baby?
Nandyan si Sir Marco.
Sir Mark.
Ayun si Sir Marco.
Ay, sir, ito na pala, sir, yung sa motor niyo po. Oh.
Ay, sa papa ko, sa papa ko.
Sa motor ng tatay mo.
Sa papa ko.
Oo. Oh, ito quick tires.
Hello po, Sir Marco. Dito pala po kayo.
Andito na naman yung estudya- estudyante mo. Is- ibang estudyante na naman yan.
Hindi, ano siya. Di ba yung papa ko nagpabili nito?
Oo.
Nak, nak, di ba nak?
Sa... <laughs> Oo, oo, sir.
Kanino yan?
Sa papa po ni Sir Max.
Papa ka ba niya?
Mm, hindi kasi siya naman talaga. Ano siya?
Nagpasama lang po, nagpasama.
Kasi mabait siya eh. Ang taas nga ng grades ng batang to. Kahit ganun. Pasaway, pero brainy siya. Mm-mm. Sige.
Parang balita ko natutulog sa inyo yan. Bakit?
Hindi natutulog siya kasi medyo mahina siya sa mga math.
Opo, nagpapaturo po kami minsan. Tsaka ano, minsan po kasi wala siya katulong magdilig ng halaman po. Ako yung nagdidilig doon.
Dinidiligan niya ako. Ay, yung mga halaman ko.
Ha?
Dinidiligan niya yung mga halaman ko doon. Alam mo, masipag tong batang to. Papakilala ko siya sa'yo minsan.
Kilala ko na yan.
Opo, nakikita ko po si Sir Marco sa school po.
Mm-mm. Di ba, ano pa, ano ba mga binili mo? Baka mahal na naman yan, ha?
Hindi po, sir, mas ano, konti lang nga eh. Gusto ko bang magdagdag dun sana eh.
Ah,
O, edi sa kanya.
Nang para sa papa, nang para sa papa mo po kasi gusto ko mag-suggest sa papa mo ng magandang concept.
kaya nga eh. Bait mo talaga na.
Opo, thank you.
Hmm.
Huwag malit yan.
Ay, sorry.
Mag-aano muna ako, maghahanap-hanap muna ako dito. Sure ka, ha?
Oo, nakers ko lang yan. Sige na, nak.
Sir, maghahanap pa po ako doon ng ano, ng mga pyesa po para sa papa mo.
Oo. <laughs> Sige, sige na, sige na.
So, po. Sige po, hanap po muna ako doon ah.
Oo, sige na. Sige na, sige na.
Sir Marco, dito na po ako.
Dali na, dali na. Bilisan mo na doon.
Bali, L E D. Ah, ito pala yung mga L E D nila.
Oo. Mm-mm.
Ayan, ito, kuha lang ako.
<clears throat> Sir, sir. Alam mo naman, kasi, sige na, sasa- aminin ko na.
O, ano mo yun?
Boyfriend ko yun.
Diba, nagbo-boyfriend kayo ng estudyante, alam niyo bawal yun. Pwede ka matanggalan ng license.
Sir, hindi ko naman sinadya na ma-fall in love ako sa kanya eh. Mabait yun, masipag yun, papasa ko nga siya eh.
Ipapasa mo kasi, ipapa... Ay, nako. Yan na naman tayo. Ito na nga lang, kukuha lang.
Ano bang ginagawa mo dito?
Kukuha lang ako ng L E D. Ito, ito.
O sige na, kuha nga ka na dyan.
Honey, honey. Ito nga pala yung mga gusto kong bilhin.
Wait lang. Tay Fredo! Sir! Ka nga dito. Sir, pati naman guard, sir. Guard natin sa school yan.
Nagpabili lang. Ito naman. Wala akong gagawin dyan.
Sir, wala ka naman bang mapiling iba, pati yung guard natin sa school.
Nagpabili lang, masama bang bilhan yung isang tao? Eh? Wala akong gagawin dyan, ano ka ba?
Ayan, ilang taon na kayo niyan? Kaya pala, pag na- nangingi siya ng kape, todo rescue ka, no, sir. Sir Marco, masyado kang ano, pati guard.
Uy, tama na. Tama ba?
Sige na.
Kasi, ay, pati nga. Ito, ayan. Ito yung mga kailangan mo na. Ayan.
Yan, yan yung kailangan ko, honey.
Huwag mo na akong tawagin honey kasi. Han, ba't honey? Ano? Ah, ito, ito po.
Ah, sorry.
Ito na, ito yung kailangan mo.
Mm, yan lahat.
Sige, dito muna kami ha.
Mm, sige na. Nahuli ka rin. Pati guard. Grabe ka, Sir Marco. So ayun mga ka-happy friends ko, kung gusto nyo magnegosyo or meron na kayong motor shop na hinahanap ng mga parts, dito lang yan sa At talaga namang dinadayo to ng sobrang daming tao.
Weds Motor Parts.
At syempre, pang negosyo to, kaya wholesale ang bentahan dito. Kaya tara na, pumunta na kayo sa Weds Motor Parts.
At ito ang address nila.
Kaya tara na, pumunta na sa Weds Motor Parts. Let's go!